Sasalang sa unang pagkakataon ng Team Pilipinas sa 2024 ICU World Cheerleading Championships sa Estados Unidos. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Sa kauna-unahang pagkakataon, magpapadala ang Pilipinas ng National Cheerleading Team na sasabak sa 2024 ICU World Cheerleading Championship sa Orlando, USA. Sa pamamagitan ng Cheer Pilipinas, 24 na atleta at 3 reserves ang sasalang sa susunod na linggo. Ayon kay Cheer Pilipinas President Tricia Canilao, bilang isa sa mga bagong National Sports Association na NSA, pinagsama-sama nila ang pinakamagagaling na atleta sa nasabing sports para sumailalim sa matinding training bilang paghahanda sa torneo.
Before, nagpapadala tayo ng mga kakalahok, pero hindi talaga siya yung official Philippine team. So ito yung very, very first time. So sobrang excited kami. For 6 months, nagte-training na itong mga athletes na to. So hindi lang tayo sasalang na basta-basta. Kasi nakita mo naman kung gaano kahirap yung ginagawa nila, di ba? Talaga mga atletang every chance that they get, talagang kailangan nila mag-training.
Aminado naman ng veteran cheerleader at assistant coach na si Ivan Carlos Unyo na hindi naging madali ang pagsasanay nila lalo't karamihan sa mga miyembro ng pambansang koponan ay pawang nagtatrabaho na. Sa kabila naman nito, handa na anya silang ipamalas ang husay at galing ng mga Pilipino sa international stage.
I think we prepared the most this time around. I am confident that whatever we will do at the Worlds will be the best that we can offer, and we promise that it will showcase the Filipino talent, and it will just pave the way for the future Team Pilipinas to come. The one thing that keeps us together is our love for the sport. We're passionate about cheerleading. We are passionate about our competitive spirit. We want to show our best.
Patunay naman si Cristel Lunyosa na hindi hadlang ang pagiging working athletes para marepresenta ang bansa at makapagbigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng cheerleaders.
I am a call center agent. So, ayun, I work at night. And then after that, training naman the next day.
Muli rin nagpasalamat ang Cheer Pilipinas at hiniling na suportahan sila ngayong darating na April 24 to 26 sa Estados Unidos. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.